Saan kaya yan? Uy, bitch! Nagtatago ka ba?
Hindi ako to.
Uy, anong di ikaw?
Paalis na ako eh.
Tantanan mo nga yan. Mahuhuli din yan kung sino man yan.
Talaga?
Oo.
Ang tagal eh.
Tago ka pa.
<laughs> Hmm. Nakakagigil talaga, videographer, no? So ngayon, ongoing pa rin po ang Senate hearing about nga dito kay Guo Hua Ping, no?
Mm.
Ayoko na siya tawagin na Alice Guo.
Oo. Oo.
Kasi sabi nga ni Senator Win, no, A K A Mayor Alice Guo. Kasi totoo naman talaga niyang pangalan ay Guo Hua Ping.
Oo.
Tawagin natin siya sa totoo niyang pangalan. Baka sakaling maalala niya, no, videographer, kung sino siya.
Oo.
Oh, Madam Guo Hua Ping.
Oo, go. Oh.
Oh, it's a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga N A para sa sawsawan namin, videographer.
Hmm.
Grabe talaga tong Senate hearing, no, videographer?
Oo, ah.
Nakaka, nakakainis, na nakakakilabot, na nakaka, naka, mm, talaga. Sabi nga ni Senator Win Gatchalian, videographer, naka-apat na hearing na nga, di ba?
No. Oo.
O ito, panoorin nyo muna.
Nakadismaya dahil uh, pang-apat na hearing na natin to at uh, inibitahan natin itong mga mahalagang resource persons para mabigyan sila ng pagkakataon magpaliwanag, ibigay yung kanilang opinion, ibigay yung kanilang side. At uh, yung ibang mga personalidad dito, nag-issue na tayo ng supina, pero parang uh, walang respeto na ibinibigay sa institusyon at sa Senado. Uh, para sa akin, yung pagbabalewala nila ng supina, parang pagbabalewala at pagwawalang uh, respeto sa ating institusyon at sa proseso na ginagawa natin para makahanap ng katotohanan. Uh, itong pag hindi nila pagdalo ho dito ay kawalan ho yan para sa kanila dahil mawawalan sila ng oportunidad na magpaliwanag. At para sa akin, sinyales ho ito na meron silang alam na ayaw nilang isiwalat o ayaw, ayaw nilang ipaalam sa atin at meron silang tinatago. Uh, yung pag uh, hindi nila pagpunta ho dito para sa akin is a sign of guilt. No? Dahil ito ay pang-apat na hearing na ho natin at ilang beses na rin ho natin na nasabi sa komite kung sino-sino itong mga personalidad. Uh, bibigyan ko kayo ng halimbawa kung, kung gaano kahalaga po itong mga personalidad. For example po, inimbitahan ho natin yung mga incorporators at board of members ng Lucky South ninety-nine na ito po yung na-raid noong two thousand twenty-two at ngayon meron na namang problema. Uh, inimbitahan rin ho natin yung may-ari ng lupa, yung Whirlwind Corporation, kung saan doon natuklasan po yung pinaka, isa sa pinakamalaki at isa sa pinaka-violenteng Pogo Hub sa Pilipinas, no? At uh, wala rin pumunta ho sa kanila.
Uh, nag-issue ho tayo ng uh, subpoena para kay Guo Hua Ping para ipagpatuloy yung ating uh, pagtatanong at higit sa lahat malaman kung sino po yung mga nasa likod nitong Pogo Hub sa Bamban. Uh, pero pangalawang uh, uh, pagtanggi o pangalawang beses niya nang hindi pumunta ho dito, uh, ngayon na kahit may subpoena, uh, binaliwala pa rin niya yung subpoena na inisyu ng committee. May isa pang personalidad na mahalaga ho, yung si uh, Ginang Nancy Gamo, no? Na lumabas po sa maraming papeles, sa papeles ng mga Guo-related companies, sa papeles ng dalawang um, Pogo Hub, yung uh, Zunyuan at Hongsheng. Uh, pero nagpadala siya ng letter at uh, hindi rin siya makakapunta uh, dahil raw eh, pinagbabawalan siya ng doktor niya. Pero uh, Madam Chairman, nakita ko yung kanyang interview eh. Hindi lang isang beses o apat na beses yung kanyang interview at uh, lumalabas ho siya para magbigay ho ng mga interviews. No? So, uh, hindi po katanggap-tanggap ho para sa atin na nagbibigay ka ng interview sa media pero yung formal na hearing, yung formal na pagdinig, hindi ka pupunta ho dito. At may subpoena na rin ho na issue. So, Madam Chairman, uulitin ko po yung aking uh, uh, motion in the past, no, nung last hearing. At ngayon, I will uh, move to issue a subpoena uh, dito po sa mga incorporators at board members ng Lucky South ninety-nine Outsourcing Incorporated. Namely ho, si Ronelyn Baterna, si Michael, Michael Mascarenas, Stephanie Mascarenas, Rodrigo Banda, at Mister Jing Gu. Itong Mascarenas family ho, interlocking directors ho to na present siya sa Lucky South ninety-nine at present rin ho siya sa Whirlwind Corporation. So in other words, lumalabas parang iisa lang itong kumpanyang ito. No? Pero dahil hindi nga ho sila pumupunta ho dito, hindi natin malalaman yung katotohanan. Uh, again, I will move also for uh, the issuance of a subpoena to the board members of Lucky South ninety-nine. Uh, ito po yung present na mga board members and officers. Si Mister Julian Linsangan, who's the president and chairperson. Ito ho sana yung pinakamahalagang personalidad eh. Para diretso ho natin tanungin siya kung bakit sa kanyang pasilidad nangyayari itong mga itong mga krimen at uh, itong mga torture na nangyayari. Si Mister Edwin Ang, si Mister Myron Chua, um, again to issue a uh, to issue a subpoena to the incorporators, board members of Lucky South ninety-nine Outsourcing, who are also incorporators of Whirlwind Corporation. Ito yung interlocking. Si uh, Miss Josefina Mascarenas, Mister Xiang Tan, si Mister Daniel Salcedo. Ito po yung presidente ng Whirlwind Corporation na kasalukuyan po. Um, maganda rin ho sana marinig sa kanya kung bakit sa kanyang ten hectare property nangyayari itong mga torture at human trafficking. Uh, si Mister Duaren Wu, uh, applicant ho to sa mga PAGCOR, um, uh, sa, uh, uh, itong si Mister Duar, uh, Duaren Wu, uh, yung kanyang pangalan lumalabas to sa marami ring mga papeles uh, related to uh, Whirlwind Corporation. Si Miss Chona Alejandre, who's also a board member of Whirlwind Corporation. And then um, I will move to cite in contempt those individuals, Madam Chair, who we issued uh, subpoena to. Uh, si Miss Wen Yilin, Mister Simen Liel Go, si Guo Huaping, A K A Alice Guo, uh, Mister John Jong Guo, Miss Sheila Yel Guo, at Miss Wesley Guo. Uh, nung huling pagdinig ho natin, nag-issue na ho tayo ng subpoena. Uh, para sa akin ho, hindi katanggap-tanggap po yung dahilan ni Miss uh, Guo Huaping dahil um, siya po ang nasa gitna nitong pangyayari sa Bamban eh. Siya po ang may alam kung ano po nangyari. Lahat ho ng application, andun po yung pangalan niya. Siya po yung nagbukas ng pinto para makapasok po itong Pogo Hub. At marami pa tayong katanungan kung sino ba talaga ang nasa likod at sino yung mga kasama niya dito sa Pogo Hub na ito. At uh, uh, I will also move to cite in contempt Miss Nancy Jimenez Gamo, uh, the accountant that incorporated the Guo-related family, uh, Guo-related family businesses and also the two Pogo Hubs. Um, may mga personalidad ho dito na nag-issue ho tayo ng subpoena pero based on the COMSEC, mga dummies or non-existent. Pero uulitin ko na rin po, no, just in case na lumabas ho sila, or, or also to cite in contempt Miss Jamie Lynn Cruz, Mister Roderick Pujante, at Mister Juan Miguel Alpas. Uh, there's also another personality na crucial ho dito sa ating investigation. Ito po si Catherine Cassandra Ong na nag-issue na rin ho tayo ng subpoena pero hindi ho, wala ho siya dito. So, so I also move to cite in contempt Miss Cassan-, Catherine Cassandra Ong. Um, nag-issue rin ho tayo ng subpoena kay Mister Dennis Cunanan para uh, marinig ho yung kanyang uh, side at uh, yung kanyang pangalan ay madalas lumalabas sa application sa PAGCOR um, in relation to Lucky South ninety-nine. So I move to cite him in contempt as well.
Meron po hong dalawang tao ho dito na crucial. Um, ito ho si Mister Alberto de la Serna at si Mister Jonathan Mendoza. Um, kulang rin, hindi ho mahanap ng ating COMSEC pero lumalabas rin ho to sa interviews na nakita ko ho sa Rappler yung mga pangalan ho nito. So I also moved, will move, I also move to cite in contempt Mister Alberto de la Serna and Jonathan Mendoza. Uh, mga totoong tao ho to dahil nakikita ko to sa mga interviews. So again, Madam Chair, uh, hindi ho magiging kompleto yung ating uh, ating hearing uh, and, and investigation kung wala po itong mga personalidad na ito. Specifically, those connected to Lucky South ninety-nine and to Whirlwind Corporation, as well as si Miss Nancy Gamo at si, of course, si Guo Hua Ping. And uh, po yung mga taong nasa likod nito without these personalities. So I so move, uh, Madam Chair. Thank you.
Sabi nga ni Senator Win, nakaapat na hearing na nga, Videographer. At yung mga in-invite nga nilang mga resource person, eh, hindi nga umapir.
Hmm. No, ayaw.
Nag-disappear na ba? Mga kabatang helmet, nakakaloka, no?
Oo.
Kahit isa walang umapir man lang. Si Guo Hua Ping, talagang ini-insist niya yung kanyang mental health condition. O, eh, o eto, may sinabi si Senator Nancy Binay.
Oo.
Letter of explanation ni Mayor Alice at um, sinite ho niya yung dahilan na he's, she's not mentally fit, Madam Chair. Ang sa akin lang, nakakahiya naman po dun sa mga tunay na may men- mental health condition. Um, I would just like to reiterate, Madam Chair, na seryosong usapin ang mental health at hindi po ito dapat ginagamit na dahilan para magsinungaling. Yun lang po, Madam Chair.
Madam Chair, if I
Maraming
Tama naman si Sen Nancy, di ba, Videographer?
Oo naman.
Nakakahiya naman sa talaga may pinagdadaanan in terms of their mental health condition, mental health aspect. Di ba? Hindi dapat gawing dahilan yan. Bakit nga ba kailangan saklawin o gawing dahilan ang mental health status? Kasi kapag ikaw, di ba nga, Videographer, sa medical, kapag ikaw ay may mental health condition or mga mental health issue na pinagdadaanan, if meron kang pinagdadaan ng kaso or yung mga case, videographer, may kinabibilangan ka, may kinasasangkutan ka, medyo magkakaroon ng minimal na jurisdiction about doon or yung punishment or yung parusa.
Hmm. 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 Mm. Mm.
Kasi wala ka kasi sa tamang pag-iisip. Di ba? Kasi may pinagdadaanan kang certain mental health condition or yung mental health status mo is hindi siya stable. Kaya di ba, videographer, di sa mga napapanood natin, once na may krimen, pero schizo yung pasyente, or histrionic, o basta kung anong mental health condition yan, Nagkakaroon ng pagbaba ng punishment.
Mm. Oo. Mm.
May, oo, wala ka sa tamang pag-isip.
Ka sa tamang pag-iisip.
Sa ibang mundo ka, may sarili kang mundo. So, nagkakaroon ng pataw sa'yo, medyo bumababa, videographer, di ba?
Hindi gano'n kabigat.
Hindi ganun kabigat. Kasi nga dahil sa mental health status mo. Pero ayan nga, no?
Yang mental health ba na 'yan, sino may sabi, abogado?
Oh. Eh, wala nga mapaki... Et, ito nga, di ba sabi ni Senator Jinggoy?
Oh.
Based nga daw doon sa pinasa ni Guo Hua Ping.
Hmm.
Ayaw daw maglabas ng medical certificate ng mga medical providers niya kasi baka daw makaranas din ng humiliation. Ang tanong, bakit naman makakaranas ng humiliation or whatsoever kung nagsasabi naman talaga ng totoo based on their assessment, based on their evaluation, di ba? Bakit pinangungunahan niya? Ang tanong, mga kabata helmet, meron ba talagang tumingin sa kanya? Oh, meron ba talaga?
Bakit Ba't kung totoo naman yung certificate, 'di ba?
Kaya nga, yes, kung totoo, kung totoo yung assessment na this client or this patient experiencing mental health conditions specifically such as schizophrenia, delusion, hallucination, <laughs> delusion of grandeur, lahat na.
Bakit ano? Such as?
Ibigay na natin sa kanya lahat ng disorders.
Binigay mo na lahat ng ano?
Oh, eh, ang dami pa. Pwede nga din multiple personality disorder eh. Ang daming katauhan eh, videographer.
Hmm, at
Pero tama yung sinabi ni Senator Jinggoy.
Oo.
Bakit hindi ang mag-assess sa kanya eh the government medical providers? Oh, sabi nga ni Sen Risa, yung mismong clinic ng Senate, di ba? Nag-apply ako dyan before sa Senado as nurse.
Oh.
Kaya may sariling clinic talaga dyan.
Oh, ba't hindi yoon?
Kaya nga, pwede na, pa, pwede naman siyang i-assess, di ba?
Para legit na legit, 'di ba? Oo.
Nakakaloka lang talaga.
Chair, uh, I am, I just read the letter of explanation uh, from uh, Mayor Alice Guo. And uh, in the second paragraph, uh, ang sinabi niya, I have already sought professional help, but the medical professionals that I have consulted refused to issue a medical certificate stating my condition for fear that they may also experience the humiliation and ridicule that I am going through. Madam Chair, I suggest that uh, she be attended by a government uh, uh, by a government doctor para siguro malaman natin ang buong katotohanan. And uh, I think this letter of explanation is totally unacceptable. Therefore, I would like to move that we issue a warrant of arrest against uh, Mayor Guo for her to attend the next hearing, kung meron man. I move, I so move, Madam Chair.
Maraming salamat, uh, Sen Jinggoy. Um, uh, before the chair rules on the motions regarding contempt and uh, issuance of a warrant of arrest, and for that, the chair thanks the Senate President pro tempore. Dahil sinabi na rin po uh, ng S P na uh, before this hearing, no, in public, sa media, na he is prepared to sign uh, the arrest warrant. Uh, bago noon, the, uh, before ruling on the motions for contempt and the motion for additional subpoenas, uh, the chair concurs with Senators Nancy and Jinggoy uh, regarding their um, estimation of the uh, letter of Alice Guo. Uh, the committee is in receipt of that letter of Alice Guo seeking to explain her absence again today. Wala po itong kalakip na anumang medical certificate. So the chair also uh, welcomes the uh, offer of the Senate President pro tempore, binanggit na rin ni uh, S P, that uh, the Senate could arrange for uh, a government doctor to attend to her or kahit yung sariling uh, Senate clinic uh, natin dito. And also the chair recalls that in a previous, also big investigation, there was a resource person there uh, who actually cited uh, mental health concerns, but she still testified despite her mental health issues ascertained by a medical doctor. So samantala, ito pong kay Alice Guo, walang kalakip na anumang medical certificate ang kanyang uh, letter. And while with Senator Nancy, we definitely recognize the importance of mental health, we also really do not want to set a precedent in which mental health is invoked to skirt the obligation to appear before a Senate committee. And with uh, the Senate President pro tempore and Senator Nancy, we find her claims in the letter devoid of credibility. Uh, therefore, uh, before I, uh, the chair acts on the motions regarding uh, contempt or warrant of arrest and additional subpoena, uh, the chair would just like to make of record that we are in receipt of um, uh, a letter uh, from the attorneys at law of uh, Mister Marlon Marion Ryan Chua, Edwin Ang, and Julian Linsangan the third, um, saying that they received the email uh, inviting them to appear here, but they are respectfully informing the Senate that they have a conflict of schedule as they are also scheduled to file criminal and civil, civil cases on said date.
Rest assured that the cooperation of Misters Chua, Ang, and Linsangan will be ready and available at the next scheduled hearing of the Senate. The chair will show the copy of this, uh, letter, uh, to Sen Sherwin because these three invited persons are subject of, uh, a motion, uh, one of the motions for subpoena, uh, of the good senator. So at this point, uh, the chair rules to, uh, oo nga, the chair rules to, uh, cite in contempt, um, Alice Guo or Guo Hua Ping, uh, and to for her to issue, uh, the warrant of arrest as moved by the Senate President pro tempore. The chair also rules to cite in contempt Nancy Gamo and Dennis Cunanan. Additionally, the chair, uh, rules on the motion of Senator Sherwin to cite in contempt Wen Yi Lin, Siemen Leal Guo, Jiang Jung Guo, I hope I'm pronouncing his name correctly, and, uh, Sheila Leal Guo, Wesley Leal Guo, and, uh, resource persons, invited resource persons, Cruz, Pujante, Alpas, Ong, De La Serna, uh, and Mendoza. So ruled.
Yes, I, I second the motion, Madam Chair.
Thank you, Senator Nancy. The chair has ruled, and with the concurrence of, uh, Senator Nancy and, uh, hearing no objections, uh, so ruled. Additionally, uh, the chair, uh, rules to, on the motion of, uh, Senator Sherwin to subpoena before this committee invited resource persons Baterna, Mascarenas, Banda, Jingguo, I hope I'm pronouncing that correctly as well, uh, Tan, Salcedo, Alejandre, and I need to correct, uh, check my, my, um, handwriting on this, on this last, uh, name. Uh, so ruled.
Nako, Guo Hua Ping, kung ayan talaga yung ginagawa mo lang dahilan.
Ano 'yan? Palusot?
Yun nga, isa pa, medyo, pero yan yung tamang term. Ano pa to? Nagpapalusot? Palusot? Ay nako!
Eh, ba't hindi na lang ano, ah, neck brace?
Hindi na daw ano yun eh, videographer.
Ah, wheelchair.
Pwede pa, pwede pa rin daw ano, dalhin sa Senado.
Tungkod.
Ato.
Ah, ano pa ba?
<laughs> Scarecrow <laughs> sa farm.
Scarecrow, ano ano ba?
Pero ayan nga, mga kabatang helmets ko, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Pero ayan nga, videographer, ang chairman ay nag-ano ng, ano, diba, subpoena na hindi naman umattend.
Hmm. Mm.
At saka nag-cite na ng, mm, Diba?
Contempt. Cite in contempt na sila. Ayaw niyong umapir, eh.
Kaya nga, sabi nga ni Senator Win, no, parang pambabastos yan.
Oo, oo naman.
Respeto sa ating saligang batas, respeto sa komite.
Oo.
Tapos parang pinagwawalang bahala niya lang. At ito namang abogado ni Guo Hua Ping, nakakaloka, di ba? Nung in-interview din kay Manong Ted, nung tinanong siya na, nandito pa ba sa Pilipinas?
Oo. Oh, sa sa pagkakaalam niya nandito pa daw.
Ano sagot? Ah, sa pagkakaalam niya.
Oo.
Diba?
Inulit-ulit ni Manong Ted yun, eh.
Sa pagkakaalam ng abogado, nandito pa. Ba't hindi, hindi ka sigurado kung nandito pa?
Oh, nandito pa naman. Ah, nandito naman. Nandito naman, 'wag kayong ano.
Nakakaloka. Oh. Comment down below nyo na dyan, mga batang helmet, kung ano masasabi nyo. Ay, naku, Pilipinas.
Oh, dit Dito natin dito natin makikita kung magaling ang abogado.
Magpapaloko pa ba tayo? Magpapaloko pa ba kayo? Oo, ni Guo Hua Ping. Tsaka wala talaga nag-appear, no? Walang umattend from the resource speaker, no?
Wala, walang a-appear.
Kahit yung mismong abogado niya, hindi rin umattend. Naka...
Meron daw siyang ano, lakad.
Ay, inuna pa niya lakad niya kaya Senate hearing.
Ah, may hearing daw siya sa iba.
Ah, baka hearing aid, videographer.
Oo, tapos magpapadala daw siya ng ibang representative.
Representative. Para sana may representative, ba't hindi lang siya yung humarap?
Eh, kasi nga may sumabay na hearing.
Ay, wow!
Oh.
So, mas importante pa yun kaysa sa hearing ng Senate?
Eh, may sumabay ngang hearing, ano ba?
Mm. Mm. Ay, naku mga kabatang helmet.
Hmm.
Oh, kayo na. Kayo na bahalang humusga dyan. Ano ba, Pilipinas? Patuloy ba tayong magpapabudol? Patuloy ba kayong magpapaloko at magpapabudol? Ginagawa na tayong kaingot-ingotan, oh.
Pwede naman.
Ha? Papayag kayo?
Oo, pwede naman.
Pinaiikot lang tayo mga kabatang helmet. Na.
Kasi alam mo kailangan mong ipagtanggol din si Guo Hua Ping para maging maganda.
Bakit? Your Honor.
Hindi ko po alam, Your Honor, hindi ko po alam, Your Honor, hindi ko po alam, Your Honor, hindi ko po alam, Hu!
Honor. Po, alam. Honor. Ay, nako, nakakaloka. O, basta, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always, mga kabatang helmet. Sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet in the book and keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Hindi ka na ba Tatakas.
Bakit, saan tayo pupunta?
Sa port!
Saan ka tata ha?
Papuntang Malaysia.
Malaysia?